Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang segment sa Miss Universe competition, ang evening gown. Alam naman natin na ang segment na ito ay pinipili ng mga papasok sa top ten o top five, kaya dapat talaga ay stand out, elegante at presentable ang gown na isusuot ng ating reyna na si Athisa Manalo. Siyempre, alam naman natin na pinaghandaan na ito ng kanyang team. Kaya sa vlog na ito ay ipapakita natin sa inyo ang ilang mga best gown ideas na swak na swak kay Athisa for the Miss Universe twenty twenty-five stage. Kapag pinag-usapan ng evening gown, hindi lang basta sa ganda ng disenyo yan. Dapat may story, may elegance at may impact sa stage. Kaya ang mga gown ideas natin today ay inspired by beauty, strength, and modern Filipina sophistication. Alam natin na si Athisa Manalo ay may natural na grace at queenly aura, kaya kahit anong gown ang isuot niya ay siguradong babagay at aangat sa stage. Pero syempre, ang goal natin ay isang gown na hindi lamang maganda, kundi memorable. Excited na ba kayo mga pageant fans? Malapit na ang Miss Universe twenty twenty-five at lahat ng mata ay nakatutok sa ating pambato na si Athisa Manalo. Kaya sabay natin o sabay-sabay nating abangan ang grand gown reveal. Baka isa sa mga gown ideas nito ay isa sa mga suotin niya sa Coronation Night. Kaya kung nagustuhan ninyo ang vlog na ito ay huwag kalimutan na mag-like, mag-comment sa inyong paboritong evening gown at mag-subscribe sa ating channel para sa mga pageant updates at mga ganap ni Athisa Manalo sa Miss Universe twenty twenty-five competition. Muli, panoorin natin ang ilang mga evening gown ideas ni Athisa Manalo para sa Miss Universe twenty twenty-five competition.